Hello guys, for today's video ay gagawa tayo ng DIY na hawakan ng walis extension. Kasi ito guys, naputol ito. So ngayon, inukit ko lang siya dito para nilagarian ko at binawasan ko para magkasya dito sa butas. So ngayon naman guys, medyo baluktot siya, itutuwid natin. Tapos pipitpitin natin yung dulo, tsaka lagyan natin ng butas. So panoorin nyo guys. So syempre guys, una, iinitin muna natin siya dito para matuwid. So may apoy yan guys, akala nyo lang walang apoy kasi di nyo nakikita. Pero may apoy talaga yan. Ito, wala kasi akong tagahawak ng camera. So gusto ko lang siya ituwid para walang problema mga kabags, no? Yan. Siya bumabaluktot na siya mga kabags, oh. Para matuwid. Yan. So medyo tuwid na siya. Stop muna. Tutuwirin muna natin. So babasahin ko lang guys para tuwid siya talaga. So yan guys, natuwid na siya ngayon. Ito naman pipitpitin natin para lagyan natin ng bawasan, ay sabitan. So ngayon guys, pag malambot na yung dulo, kuha lang tayo ng matigas na bagay. Ito lang iipit natin. So nakikita nyo naman siguro, di ba? Ipit ko yan.
Back to back. Tapos, bubutasan natin siya pagkatapos. Diba? So yan, pitpit na. Ngayon, bubutasan natin siya dito mga kabags. Yan. Bubutasan natin dito mga kabags para magkaliwanagan at may sabitan na yung ano natin, yung walis. So ngayon naman guys ay bubutasan na natin. Butasan nyo guys ayon sa laki ng sabitan nyo. Kunyari malaking pako yung ano nyo, di yan nyo lang, tapat nyo sa malaking pako din, di ba? So gaya nung ginawa ko, initin nyo lang guys yung PVC. So yan guys, kita nyo guys, oh. Butas na yan. <laughs> Yan, oh. So yan. Diba? Back to back lang guys yung pagbutas. So okay na yan mga kabags. Sakto na yan sa pako. So ngayon yan guys siya. Yung walis natin na binutasan natin at nilagyan natin ng extension. Hindi tayo magwalis, tapos mahaba na yung handle ng hawakan ng walis natin. Diba? Tapos pag may pako kayo ganyan, sakto yan guys. So, malaki pa nga yung pako ko. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at sana nakatulong yung ginawa kong DIY extension na hawakan ng walis. So maraming maraming salamat at hanggang dito na lang ang aking vlog. Bye-bye. God bless.